Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Abril labing siyam, dalawang libo't dalawampu't lima. Habang ikaw ay nagpapatuloy sa takbo ng araw na ito ng Abril labing siyam, bigyang pansin mo ang hindi matatawarang lakas na nasa iyong kalooban. Sa bawat hakbang na iyong ginagawa, tandaan mong dala mo ang apoy ng isang leader, isang likas na kapangyarihang taglay ng iyong pagkatao na nagbibigay liwanag sa kahit pinakamadilim na sulok ng iyong buhay. Sa araw na ito, ang enerhiya na umiikot ay sumasalamin sa iyong likas na pagkahilig at matinding determinasyon. Ang lakas na ito ay parang muling pag-apoy ng iyong panloob na damdamin, isang paalala na ikaw ay isinilang upang gumawa ng mga hakbang na may layunin, direksyon, at tibay ng loob. Ngayong araw, yakapin mo ang katotohanang ikaw ay may kakayahang gumawa ng mga desisyon ng mabilis at may matibay na paninindigan. Hindi lahat ay nabiyayaan ng ganitong katangian, kaya't ipagmalaki mo ito. Sa mga sandaling makakaharap mo ang mga hamon, malaki man o maliit, tumingin ka sa salamin at tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang hangarin ko? Sapagkat sa tuwing ikaw ay kumikilos ng may direksyon, ang buong mundo ay tila umaayon sa iyo. Sa pagdaloy ng araw, imbitado ka ngayon na bigyang pansin ang kaayusan, hindi lamang sa pisikal kundi pati na rin sa mental na aspeto ng iyong buhay. Magandang pagkakataon ito upang ayusin ang kalat na matagal nang hindi mo nahaharap. Linisin mo ang iyong kapaligiran, ang iyong mesa, ang iyong silid, at higit sa lahat, ang iyong isipan. Dahil madalas, ang kaguluhan sa paligid ay sumasalamin lamang sa kaguluhan sa ating loob. Kung nararamdaman mong may hindi ka mapakali o parang kulang pa rin, kahit anong gawin mo, baka ito na ang panahong suriin mo ang iyong mga nais, ang iyong mga ginagawa, at ang dahilan kung bakit mo ito ginagawa. Kapag hindi na ibubuhos ang iyong likas na lakas sa tamang direksyon, ito ay nagiging sanhi ng pagkalito, pagod, at panlalamig ng damdamin. Kaya ngayon, magnilay ka. Huminga ka ng malalim. Pakinggan ang bulong ng iyong kaluluwa. Sa bawat gawain na iyong haharapin ngayon, tandaan mo na ang iyong likas na kasigasigan ay isang biyaya. Sa halip na hayaan mong manatili ang mga bagay na hindi na naglilingkod sa iyong ikabubuti, gamitin mo ang lakas mo upang iwaksi ang mga ito. Magdesisyon ka ng may tapang, putulin ang mga kaugalian, relasyon, o paniniwala na hadlang sa iyong paglago. Dahil bawat pagpili mo ngayon ay may kapangyarihang bumuo ng landas na tatahakin mo bukas. Kaya't huwag kang matakot na bitawan ang luma upang makapasok ang bago. Habang nilalasap mo ang enerhiya ng araw na ito, hayaang ikaw ay maging inspirasyon sa iba.
Hayaan mong ang iyong ningas ay magsilbing ilaw na magbibigay ng lakas sa mga taong pinanghihinaan ng loob. Hindi mo man sila laging nakikita o namamalayan, ang iyong pagiging matatag at masigla ay may hindi matatawarang epekto. Ang bawat simpleng pagkilos mo na may buong puso ay maaaring maging simula ng isang pagbabago sa buhay ng iba. Kaya't maging bukas ka sa posibilidad na ikaw mismo ang sagot sa panalangin ng iba. Sa mga oras na tila pinanghihinaan ka ng loob, huwag mong kalimutang ikaw ay may kakayahang makabangon, makalaban, at manalo. Ang liwanag sa loob mo ay hindi kailanman nawawala, minsan ay natatakpan lamang ng pag-aalinlangan at pagod. Ngunit sa bawat pagsikat ng araw ay paalala na laging may panibagong simula. Kaya't ngayong araw, yakapin mo ang lahat ng oportunidad. Huwag kang matakot sa hindi tiyak, sapagkat dito sa misteryo ng kinabukasan mo matatagpuan ang pinakamahahalagang tagumpay. Ang mga maswerteng kulay mo ngayong araw ay pula at ginto, mga kulay ng tapang, tagumpay, at katatagan. Magsuot ka ng kahit maliit na bahagi nito, isang pulang panyo, gintong alahas, o kahit dekorasyon sa iyong paligid. Ang mga maswerteng numero mo ay walo, labing isa, at dalawamput dalawa. Gumamit ka ng mga bilang na ito sa mga desisyong kailangang gawin, mga oras ng pagpupulong, mga pagpili ng petsa, o kahit simpleng bilang ng paghinga bago ka magdesisyon. Ang maswerteng gawain mo ngayong araw ay ang pag-aayos ng iyong personal na espasyo at paggawa ng plano para sa susunod na linggo. Sa ganitong paraan, pinapalakas mo hindi lang ang iyong paligid kundi pati na rin ang direksyon ng iyong buhay. Ang payo para sa iyo ngayong araw, huwag mong ipagpaliban ang mga bagay na matagal mo nang gustong gawin. Ang panahong ito ay perpekto para sa simula. Ano man ang balak mong tahakin, isang bagong proyekto, pagbabago sa iyong pang-araw-araw na gawain, o isang hakbang tungo sa personal na pag-unlad, ngayon ang tamang panahon para simulan ito. Hindi mo kailangang maging perpekto bago ka magsimula, ang mahalaga ay ang pagkilos. Maging matyaga at laging alalahanin na bawat maliit na hakbang ay may kabuluhan. Sa bawat pagkilos mo, nililikha mo ang bersyon ng sarili mong mas malapit sa iyong mga pangarap. Sa pagtatapos ng araw na ito, maglaan ka ng tahimik na sandali para lamang sa iyong sarili. Umupo ka sa isang lugar na matahimik, ipikit ang iyong mga mata, at damhin ang tibok ng iyong puso. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa lahat ng pagsisikap, at sabihin mong, salamat, sarili, sa lakas, sa tapang, at sa pagpili kong ipagpatuloy ang laban. Sa katahimikang ito, matutuklasan mo ang tunay mong lakas, isang lakas na hindi kailanman naglaho. Nariyan lang ito, naghihintay na muli mong yakapin. Ikaw ay hindi basta-basta. Ikaw ay nilikhang may lakas na hindi madaling matitinag.
At sa araw na ito, naway magningning ka sa lahat ng larangan ng iyong buhay. Patuloy kang magsikap, magmahal, maglingkod, at higit sa lahat, maniwala. Dahil ang paniniwala mo sa sarili mo ang magdadala sa iyo sa mga tagumpay na hindi mo pa man naiisip ay posible pala. Sa bawat pagpikit mo ngayong gabi, baunin mo ang kasiguraduhang kahit gaano man kahirap ang araw, ikaw ay matagumpay na nakatayo. At bukas, sa panibagong araw, muli kang babangon, mas matatag, mas malinaw ang layunin, at mas handa sa laban ng buhay. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.